Oh, let her grab your face.
Tuwang-tuwa sina Toni Gonzaga at Derek Paul Soriano makitang nagtatawanan ang mga anak nilang si Seve at Polly. Nilalaro ni Kuya Seve si Polly habang nakaupo ito sa kama at tawang-tawa sa kanya.
Go close, Kuya. Kiss her. Go.
Sa reaksyon ni Polly, parang gusto nitong lumapit sa Kuya Seve niya at mahawakan ang mukha ng kanyang kuya.
Go close, Kuya. Kiss her. Go, go, go. She's about to grab your face.
Oh, let her grab your face.
Hindi man makapagsalita, sa mga kamay ni Polly makikitang gusto niyang lumapit ang kuya niya sa kanya ng matagal.
Kuya, let her, Put your card down there.
Let her kiss you.
Put your card down. Let her hug. Let her hug you. She wants to hug you.
She really wants to hug you.
Napaka-sweet panoorin ng dalawa habang nilalapit nila ang mga mukha sa isa't isa at nagyayakapan.
Oh.
Maalagang kuya si Seve at makikita lagi sa mga picture na lagi niya itong karga. Makikita ding super happy si Polly tuwing naglalaro sila ng kanyang kuya Seve. Makikita ang mga ngiti nito. Nakaupo si Polly sa sofa at naka-smile ito habang kaharap at kausap ang mami niya. Sa behind the scene ng kanilang Happy Cup Live, kinuha ni Alex si Polly para paupuin sa lamesa.
Hindi pa. So, ikot natin sa kanya. O, ikot mo, ikot, ikot. One, two, three.
Gusto lang pala ni Alex na palaruin ng bote si Polly na pagugulungin ito. At nanood lang si Mami Toni sa kanilang dalawa.
Push. Push.
Oh, kay ano tumapat kay Polly.
G.
Naiipit na ang mukha ni Polly sa kakahalik ni Tita Alex sa kanya.
What's your number?